Hello, Ascenders! Kasama natin ulit ngayon si Sir Paul. Sir Paul, kung tama pagkakatanda ko, una ko po kayo in-interview sa Decagon.
Yes, ma'am. Tama po.
Tapos ngayon, nag-claim po kayo ng una niyong cheque.
Yes, at nakakatawa, first payout natin, 6 digits na rin po yung ating na-payout po.
Congratulations po, sir. Sir, kung masishare nyo po, bakit po ganun kayo kapursigido dito sa Ascendra?
Actually, syempre, kailangan natin kumita talaga ng extra para sa family. But then again, syempre, ngayon nagkaroon ako ng grupo sa Ascendra. Nakita ko yung needs nila. Kung ako ay may means para matulungan sila, ito po yung ginagawa ko ngayon. So nagkaroon po kami ng first hub namin sa Laguna. So tinutulungan natin yung mga kabataan na willing mabago yung buhay nila. So yung first payout po natin, yun yung ginamit natin para makatulong at makapag-build ng hub para po sa kanila.
Wow, napakaganda, sir. Napaka-meaningful ng pinaglagyan nyo ng unang cheque nyo, sir.
Opo, kasi kailangan natin mag-invest din eh. Alam mo yung mag-invest tayo sa sarili natin. At the same time, meron pa tayong mga natutulungan. So yun yung ganda ng kultura na ipinaparamdam at tinuturo sa atin ng mga founders natin sa Ascendra.
Total, sir, meron kayong hub for the youth, di ba? Para po sa mga kabataan.
Yes po.
Ano po ang message nyo sa mga kabataan na nakakanood nito?
Para sa mga kabataan po, ang message ko po sa inyo ay kung kayo po ay medyo salat sa opportunity na magkaroon ng tamang edukasyon, hindi po ito kakulangan para sa inyo po. So maraming way. Especially Ascendra, nag-offer po tayo ng magandang opportunity, hindi lang po sa mga kailangan ng extra income, yung mga tao na kailangan din po na magkaroon ng magandang panimula. At kasi naniniwala nga tayo na yung kabataan, di ba? Especially kabataan, alam ko malaki yung mako-contribute nila sa atin dito sa ating company sa Ascendra.
Napakaganda, sir. At sana po ay ipagpatuloy nyo pa po yan, sir. At isa po kayo inspirasyon dito sa atin.
Opo. Sa ganda po ng Ascendra, walang way para ikahiya natin yung ginagawa natin. Okay. Kaya pagpapatuloy natin po.
Ayun.
Let's go, Ascenders! Turbo!